May pinapagawa sa atin dito na electric fan, desk fan. Ito ay mahina, umikot, sabi ng may-ari. At pabibilisin natin yung ikot. Pakita namin sa inyo kung paano pabibilisin ng wala kayong ganong gagastusin. Ayan, no? Tinesting natin, mahina ikot niya. Number 1 yan. Number 2, halos ganun pa rin yung ikot. At number 3, halos hindi nagbabago. So mahina yan, walang hangin na mapoproduce yan. Kaya pabibilisin natin, papakita namin sa inyo kung paano pabibilisin. Yan, so hugutin natin sa saksak. So, ang papalitan natin dyan, pagka ganyan ng sira, ay yung makikita nyo kulay black dyan sa likod, electric fan, sa likod niya yung tinatawag na capacitor. Yan, yan yung ating papalitan. Kasi katagalan yan ay humihina yung capacitance niya. Kaya bumabagal yung ikot ng electric fan. Kaya yan yung papalitan natin. Sa halagang ano lang yan, wala pang 20. Depende sa lugar ninyo, maaaring 50 pesos, eh, huwag nyo na ipagawa. Gawin nyo muna ito pag mahina yung electric fan ninyo. Kasi singil lang kayo dyan ng halos 200, 300, yun lang pala ang papalitan. Yan, papakita ko sa inyo kung paano magpalit. Okay, puputulin nyo yan. May dalawang wire yan. Ano? Karaniwan, yan ay kulay pula at saka kulay itim. Pero yung iba, may ibang kulay. Pwedeng kulay, dalawang kulay itim, pwede yon. May ganyan na kulay. So, paano lang yan, puputulin natin. Pagkatapos ay i-open natin yung wire sa magkabilang dulo para pag tinap natin, meron tayong pagdudugtungan ng wire ng capacitor na ipapalit natin. Ang capacitor na ipapalit natin ay kung ano yung value nung tinanggal natin. Halimbawa, yan ay 1.5, medyo malabo nga lang, 1.5 yan. UF. So, ganun din yung ipapalit natin. Yan, 1.5 UF din ang ipapalit natin dyan. Ano? Yan. 1.5 UF. Yan. Pagka pinalitan natin kasi yan ng mas mataas sa value, maaaring malakas nga siyang umikot, mabilis, pero sobrang mag-iinit at maaaring masira yung motor, yung stator ng electric fan natin. So ngayon, ang gagawin natin dyan, wala naman problema yan kahit magkabaliktaran tap ninyo, kasi wala namang polarity yan. Tap natin. Sa yung kabila, tap natin. Yan. Pwede nyong, kung wala kayong panghinang, okay lang naman yan. Basta maganda yung pagkakapilipit ninyo, pagkakadugtong nyo. Pero kung may panghinang kayo, pwede rin ninyong hinangan. Tapos, ang gagawin natin dyan, kaya sure nyo na malagyan ng tape kasi pag nagdikit yan, maaaring mag-spark yan, maaaring masunog or masira yung stator. So, mapakamahal pa naman ang stator. Yan. O, lagyan natin ng tape para hindi siya maglapat. Ngayon, katapos lagyan ng tape yan, try natin na paandarin. Tingnan natin kung nabago na yung bilis niya. Saksak natin. Tapos, iiwan natin. O yan, napansin ninyo. Nagbago na siya, oh. Bumilis na yung ikot niya. So, ganun lang, ano? Napakasimple. Kayang-kaya nyo yan. Sa number 2. Yan, i-steady natin. Yan, yan. Steady natin. Naka-steady yan. Lagyan natin sa number 2. Yan, lakas na, oh. Lagyan natin sa number 3. Yun, sobrang lakas na. Kaya makikita ninyo, ganyan lang siya. Palit muna kayo ng capacitor bago nyo tignan sa ibang mga kung ano yung sira niya. So, paki-subscribe, paki-like, paki-follow.